Matapang ka, labas ka dito, alika.
Ibig sabihin, Director, kasama po ba sa plano ninyo na hanapin si Harry Roque?
Yes, uh, actually, we are uh, on board. Uh, minomonitor namin siya.
Any intel kung nasaan na siya ngayon?
Ah, baka makatakbo pa eh. Pag uh, nalaman niya na alam namin eh. Oh, uh, but uh, we know, we know.
Abi, safe to say na alam nyo kung nasan siya?
Yeah. Yes, yes. Mm.
Anong mga kasong pwedeng isampa?
Aba, eh, inciting to sedition, nag-aana, nag hinaha, ina, inaaya niya ang ating mamamayan na mag-go uh, out and uh, mag-people power. Ang laking kabalbalan niyan. No? Everything maaayos sa mabuting uh, pamamaraan. Sa maayos ng pamamaraan, gumagana ang ating hustisya, gumagana ang uh, Supreme Court. Eh, bakit ka mag-aaya ng ganyan? Ah, those days are gone. Nagtatawag siya ng ano, nagtatawag siya ng people power. Lumabas siya dito at mag-lead siya. Pumunta siya una-una sa EDSA at uh, tawagin niya yung mga tao. Eh, nagtatago siya, tapang-tapang niya. Ang, ang laking kabalbalan niyan. Mag-ingat siya. Abogado siya, alam niya yung sinasabi ko. Uh, sana malinawan ng isip ng ating mga kababayan na itong mga ganitong klaseng tao, hindi sila, hindi sila leader. Mga hunghang yan. Uh, I'm sorry sa aking word. Mm. Kung matapang ka, labas ka dito, alika.